Kami sa Hingayagan.
Grabe oh.
Di na siya kuan.
Dami mga kabida oh.
Muro maghas. Di na siya bukugon.
Eh!
Uy, dire, try ka na mo.
Wala po may pagasolina, syos!
Yun mga kabida, good morning. Good morning sa lahat mga kabida. Ano pala kahapon mga kabida, hindi ako naka-content kahapon dahil nagpapahinga muna ako linggo kahapon.
Naininbitahan.
Tapos ngayon mga kabida, may pupuntahan kami ngayon doon sa ano, San Miguel. <clears throat> May invitation kami ngayon, ano, binyag ng anak ng pamangkin ko. Tapos may pupuntahan din kami ng ano, pispan. Hindi pala kasama si Brad Joel ngayon kay may lalakarin siya sa ano, sa opisina ng DSWD, yung Pantawid. Pupunta siya ngayon. Tapos kami lang ni Mrs. pumunta doon sa ano, San Miguel. Yun mga kabida, sa lahat ng mga manonood ngayon, ano, maraming salamat palagi sa inyong panonood. Saka lalo na yung mga solid supporters namin.
Lahat.
Shout out sa lahat ng mga solid supporters namin dyan, si Ronnie, kay Ronnie, shout out.
Ronnie Diximo.
Ronnie Diximo, shout out.
Billy Abasolo.
Billy Abasolo, shout out po ma'am.
Randy Mahinay.
Randy Mahinay, shout out.
Waray Vlog.
Kay Idol Waray Vlog, shout out din.
Sining Romero.
Kay Ning Romero, shout out din. Kay Sis Lola dyan, shout out po sa inyo sis.
At sa lahat na nanonood.
Sa lahat ng mga solid supporters namin dyan, shout out na lang sa inyong lahat. Yun, i-update ko na lang mamaya pagdating namin sa ano,
Asa man ni maghatag man ko nimo 20?
No,
pagdating namin sa San Miguel. Yun mga kabida, aalis na kami, papunta na kaming no, San Miguel. Nakaporma na oh. Nakasapatos pa. Okay kayo. Si Mrs. Nagbihis na naman, nagbihis naman yung
Magdala tag extra nimo.
Yun mga kabida, dito pala ako sa ano, bahay ni Brad Joel. Dahil yung motor niya yung sasakyan namin. Wala pa kasi akong motor mga kabida. Dito pala si Kabidang Joel.
Ay mga kabida, hindi mo na ako makasama ni Master ngayon. Papunta sila doon sa ano, mag-okasyon si Master.
May <clears throat> binyag kasi mga kabida. Tapos inimbita kami.
Oh.
Kaya pupuntahan din namin dahil pamangkin yung anak ng pamangkin ko yun.
So yun mga kabida, good luck, good luck, Master.
Nandito na si Mrs. Ready ready na.
Hi mga kabida, good morning. Mamimista kami ngayon at binyag ang atin na namin.
Nagdala pag kung ano sudlanan mga kabida, sudlas bring house. <laughs> Nagdala pag bag kay sudlas bring house.
Maore ato ani. Bensay!
Yan mga kabida, papunta na kami. Nandito na kami sa highway. Biyahe na kami mga kabida.
Eh,
Yung mga kalso.
Ako kunin ko nito. Kuan mo kasi.
Yan mga kabida, naka-helmet na ako. Dami ng sakyanan dito mga kabida. Wala ko ka-helmet yun niya.
Yun mga kabida. Magpapagasolina muna kami.
Lagi ko.
Malayo pa yung
Gasolina.
lalakbayin namin.
Nandito kami ngayon sa gasoline station.
Pre, hi pre. Ha? Hi. Say hi.
Ito pala yung mga master nila, mga kabida.
Pangpos.
Pultak man.
Putang man di ay. Pasuyupan ka rin ako. <laughs>
Okay, let's go. Tapos na tayo nagpatubil mga kabida.
Kaya ako'y gunit sabi. Ano ba gunit? Sige, andar. Tapos na kami na paggasolina mga kabida. Ngayon, continue further.
Lubat. Ah, lubat na.
Lubat. Asa man tayo nag-uni wa? Wala no.
Ano ba? Ilang gawa man. Ilang gawilyo na wa. Ilabay na. Layo boy. Layo man.
Kami sa Hingayagan.
Okay yung biyahe namin mga kabida, walang init. Maulap yung panahon ngayon. Yan mga kabida, papasok na kami ng ano, San Miguel. Ito na yung ano nila, mga boundary. Boundary ng Trinidad at saka San Miguel. Ito, San Miguel na to. Yun mga kabida, hintayin namin yung kasama namin, yung pinsan ko. Papasok na kami dito mga kabida. Sumama pala yung pinsan ko. Saka yung asawa niya. Sumama na yung mamakals. Mamakals ni karon mga kabida. Ito, papunta na kami ano, sa bahay ng kapatid ko. Barangay Kabangaan. Yun mga kabida, nakarating na kami sa ano, yung kapatid ko. Tapos may doon pa kami, bumiyahe pa kami papuntang ano,
Sakay dito dito.
Dito sa lungsod nakuha.
Kapayas, Barangay Kapayas.
Ano man kape na? Wala man ko
Wala gi ko
Dahil nandun yung ano, pista, tapos nagpabinyag yung anak ng kapatid ko.
Grabe po ni
Hunong naman.
Papunta pa kami doon.
Hunong ba?
Yapit pala na at kami.
Ha?
Ah. Di ah.
Sige na, drive na.
Yun mga kabida, meron palang maraming huli si yung kapatid ko.
Uy, takang nabuhi pa man.
Maraming huli na ano, kasili. Grabe oh.
Di na siya kuan.
Dami mga kabida oh.
Muro maghas. Eh.
Di na siya bukugon. Oo, wala sila bukog ay.
Yan.
Ah.
Kano sa pa man nako ang ini?
Grabe dami mga kabida oh.
Ano?
Buhay pa yung iba.
Oh, dugay din mo matay sila.
Tambo ko ang
Maglarang taan yun niya. Tino.
Di man na sa tunuan day.
Ha?
Unsa nang gagmay ba? Unsa man iyang unod ani murag panangitan?
Oh, sarap to mga kabida, ano, lagyan ng gata.
Kanang gagmay nga daghan po doon sa
Ito. Tapos meron pa mga malalaki.
ay mga pakasino.
Hmm? Kung di pukus oh.
Huh?
Pakasira nga dagko ni sila kani. Grabe. Uy, ano ka
Ang dami mga kabida oh.
Ito dahil ito ay kabida.
Grabe.
Tapos yung pispan, pupuntahan pa namin doon. Maraming ano doon. Tilapia.
Nanlihok pa lagi.
Maraming tilapia at saka pantat. Yung hito sa ano, hito sa tabang.
Ikaw karsuno.
<clears throat> Ito yung kuha nila kagabi. Gabi ini te. Ito. Damis.
Tambo.
Mangayo kong nono yan eh.
Kapila pong kilo ani niya te, baligya ninyo.
Tag-utsin raman.
Oh, tag 80 lang daw mga kabida yung kilo nila ni ganito, yung kasili tawag namin dito.
Brato ron atong kuan ni agi nga tag 100. Nagbuta sa mong bahay sa Nakakaon na ka, ate, nakakaon na ka ani.
Grabe, buhay ba? Parang mga has mga kabida.
Kaon ana.
Ang dami.
Sabi na kung sa'yo nga to ate kay
Wa kay
kuan mo ka kanang mo.
nagmuot ano nito? Wala jud mi ano sila.
Mamaya pupuntahan namin yung ano, pispa ni Nonoy para makita natin yung
Tangtang ko ni Precious mo. Tango na lang po.
Pero matangtang naman nila.
ano, tilapia at saka hito.
Panangtang mo ni Precious.
Mamaya pag uwi namin doon sa galing
Kita na siya.
Dito man mi gabi kay naghatod ko sandal ni Divine og kuan.
sa binyag, dadaanan namin yun.
Sikon ko ko di ubo amo. Lubog-lubog, init pa baka ni day.
Ini po.
Init pa man di ay. Ay di kay kanang nagtughong ko ba sa mga habuan.
Yun mga kabida, meron palang ano, hito.
Unsa man dia?
Ayan o.
Kat.
Hito. Buhay pa. Hidlasa ay. Yung 6 na piraso yung hito mga kabida. Yan.
Uy, ang lalaki.
Ingana magud ang kape.
Hindi ka siya sa drum.
Kape na daghan magud ko ingana dani di ah.
Hindi man pagunit.
Asa man? Nga daghan ka dili.
Kape nga mais.
Meron pala oh, tilapia.
Nga daghan ka dili.
Kuan, inipalit na ho katong isa ka kuan ba? Kanang unom bitay sud.
Ah, pinalit na binakbuha ni mo.
Grabe yung huli nila.
Dadugay man na mahurot. Hala pagkaliduha pag
Maraming pantat at saka awhito. Saka kasili. Yun mga kabida. Mayroon palang ano dito mga kabida. Yung kakao. Ito. Bunga ng kakao. Ang laki. Meron pa dito. Marami. Kaso lang
Kari di taan kari nga punuan kay gamay pa si Zabay nya daghan kayo bunga na ah.
nangabulok yung iba. Oh, meron pa dito mga kabida. Ang daming bunga. Nagpungpungay. Ang daming bunga mga kabida. Yung iba oh, nangadaot. Nangaitom. Ito yung dito sa baba. Ano? Hindi na daot. No, wala nang laman to. Na inuud.
Kan ikuan unsa to? Inday sakay ha.
Dami ng talbos oh, mga kabida oh. Talbos ng kamote. Sarap yan utanon.
Naman si Kuya Nuno ra dito ako magaang kwarta oy.
Meron pa dito mga halaman nila mga kabida oh. Ganda ng bulaklak.
Uy, gisulob na tong kuya sa una. Sa magtunog kay gisulob na kuno sa una. Kita man ning motor insa nagamit ay.
Ang Joel.
Ngano wa man mo pasuwil?
Ganda ng bulaklak mga kabida. Marami silang halaman dito mga kabida. Na mga nindot ka do. Ganda ng mga halaman. Yun mga kabida. Paalis na kami. Papunta na kami ng Barangay Kapayas. Doon kami ano, doon kami sa pamangkin ko. Dahil doon yung pista at saka nagpabinyag yung pamangkin ko doon. Let's go. Yun mga kabida. Dumaan muna kami sa ano mga kabida, yung market, San Miguel Market nila. Dito tayo sa ano.
Kuha na lang mama. Kuhan ba?
Tapos
San Isidro Elementary.
yun mga kabida, papunta na kami sa ano, Barangay Kapayas. Dumadaan lang kami saglit sa ano, palengke ng San Miguel. Meron kaming binili. Papunta na kami.
Wala na kami.
Sa tahanan. So, layo na.
Yun mga kabida, papasok na kami sa ano, pupuntahan namin. Lubak-lubak yung daanan dito.
So, tayo mga kabida.
Sudlo nun. Yung tour guide namin mga kabida, naguna. Naguna na. Yung kapatid ko, nakamotor din. Itong sinundan namin, yung pinsan ko. Lapit na siguro mga kabida. Meron nang umuusok. <laughs> Mukhang malapit na yata mga kabida dahil meron ng ano, maraming
Tayo.
tao na yung mga bahay dinadaanan namin.
Lapit na. Lapit na tayo, malayo.
Yun, marami ng motor dinadaanan namin mga kabida. Malapit na yung Pakals. Siguro yung simbahan nila mga kabida. Yung simbahan na nagpipista dito. Marami ng bahay dito.
Oh, yung sinundan namin mga kabida, nagdala ng ano, litson. Ano daw?
Oh,
Daming diko mga kabida. Daming
kami sa mga kahuyan. Oh. Eh, pagsig!
kita ko eh. Sana kung dami yung mga ano mga kabida, dami na yung galing na mista.
Nagana din mga luka ay pampuhol eh. Mobil eh.
Huminto kami saglit mga kabida dahil nahuli yung kasama namin.
Ang dami mga pamuel dito mga kabida.
Diyan. Dami yung pamuwil dito mga kabida. Yun, pamuwil to lahat yung dinadaanan namin dito. Nagkabilaan. Layo pa siguro. Saan naman?
Kala namin kanina malapit na kasi
Nandun na yung ano, simbahan.
malapit na talaga kay
Yun, malapit na pala. Nandito na pala mga kabida.
oh, nandito na kami. Ito, ito na itong malapit.
Yun mga kabida, nakarating na kami dito. Yun, maraming tao. Dito pala yung pamangkin ko mga kabida.
Da, vloggers na mas
Yung
Ito ang ina sa nagkuan.
dito, oy.
Sa nagpabinyag.
Ah, vlog taron.
Nag-vlog na.
Hi vlog, welcome to my guys.
ito pala yung ano, yung nagpabinyag mga kabida.
Naman dai.